Baka hindi niyo alam na si Secretary Dizon, kamag-anak ko ito eh. Dizon ako eh, sa aking ina. Taga-Angeles ang nanay ko, Dizon din siya. Kaya kung magtawag kami, pinsan. Isang, isang buwan ka pa lang, pinsan. Pero yung bigote mo, hindi mo na, namumuti na eh. Ano kaya kung tumagal ka ng six months? Ako'y nalulungkot sa'yo eh. Gusto, alam kong gusto mong ayusin, alam kong gusto mong baguhin at magbago lahat ang problema ng departamento. At ako ay isa sa uh, naniniwala sa kagustuhan mo na mabago mo ang maraming problema na kinasasangkutan mo ngayon. Uh, kung matutulungan ka lang namin sana ng higit pa sa magagawa namin ngayon, ay gagawin namin. Alam ko naman ang ating chairman ay uh, isa sa mga maasahan natin kung pag-uusapan ay yung paglilinis ng departamento.